Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Mahilig ka bang mag-rides? Mahilig ka bang gumamit ng cellphone habang nagmumotor? O I mean, gumagamit ka ba ng mga Waze o Google Map tulad nito? Pero problema mo, lagi kang nalulubat. Layo ng pupuntahan mo, hindi ka pa nakakapunta, nalulubat yung cellphone mo. Diba? O aminin, nangyayari sa atin yan. Magandang araw sa lahat, mga kapwa, samahan niyo ako sa ating vlog. At ngayong araw ay may tuturo ako sa inyo para maiwasan natin at masolusyonan ang ating problema sa laging nalulubat na Waze habang hindi pa tayo nakakarating sa ating paroroonan pero nalulubat na tayo. Ito ang solusyon sa mga motor ninyo. Mahilig kayo magmotor, ito ang solusyon. Charger socket. So ito, nabili ko siya sa online. Ano naman sa online, depende sa klase ng socket. Merong digital, merong ganito. Ito kasi socket lang talaga. 12 volts car socket. Turuan ko kayo kung paano ito i-assemble sa ating mga motor. Yan, may takip siya para hindi siya mababasa. Kasama siya siyempre wire. Ito yung black represent ng negative at siyempre positive yung red. So meron siyang fuse na 10 ampere. Ito yung kasamang totaling set niya sa pagbili ko sa online. Pero dahil hindi ko siya gagamitin dahil medyo maliit yung kanyang mga wire nito, ng stranded na pangkotse talaga na makapal. Yan. Tapos syempre naglagay din ako ng kanyang fuse 10 ampere din. So susubukan natin kung ano ba yung 10 ampere. Itong fuse na to pang kotse din to, pero parehas lang sila ng 10 ampere. Ito kasi yung fuse na ito ay bilog. Yung parang glass, pero hindi ko siya gagamitin. So itong fuse ang gagamitin ko. Yan. So ngayon, inassemble ko na. O nga pala, Sinulda ko na para hindi na siya maglo-lost connection. So, ito yung red represents ng positive. Ito, tapos nakakonect dito yung kanyang fuse, 10 ampere fuse. Tapos ito yung magsusupply. So, dahil wala akong kulay black, dilaw ginamit ko, pero para sa akin, represent na ito ng kulay black na magiging ground or negative niya. Ito siya. So, dinugtungan ko siya kasi hindi, para humaba lang kasi wala akong mahanap na ibang kulay na kulay black. So, ito na muna yung ginawa ko. Pero matibay ito, malaki ang wire nito. So, ito siyang negative or ground, tapos ito siyang positive, yung red. So, ito yung red, positive dyan sa gitna. Yan siya. Yan. Ang negative naman, ito sa gilid siya. Ground, ito siya. Yan. Body ground. Symbol natin ito sa motor. So, itong charger socket na ito, ay ikukunik ko siya sa mismong susian ng motor. Para, pwede naman siyang i-direct sa battery. Kaya lang, problema sa battery, kahit naka-off yung motor, naka-park, may current pa rin siya ng kuryente kasi nga, naka-direct siya sa negative positive ng battery ng motor mo. So, ang maganda, ilalagay natin siya, i-connect natin siya sa mismong ignition ng motor. Kapag in-on mo yung susi niya, saka siya magagamit, saka siya gagana. Kapag in-off mo naman yung motor, wala, dead siya, wala siyang current. Yun ang maganda, para safe tayo. So, tuturuan ko kayo kung paano siya ikakabit. Tara, simulan natin. So, ngayon, andito tayo sa motor natin. So, may kinalas ko na siya para diretso tayong vlog natin. So, ang gagawin natin, i-connect natin itong socket na to sa susian ng motor sa kanyang mismong dito. Yan. I-connect natin yung kanyang wire dito mismo. Para pag in-on natin siya, ay gagana ang socket, ang charger. Pag in-off natin, deads, walang baterya, walang power, walang supply. So ngayon, ang gagawin natin ay siyempre binuksan na natin yung motor, binuksan na natin. Ay hahanapin natin kung saan ba yung linya ng ignition niya na pwede tayong kumuha ng supply. So para malalaman natin yon, kailangan natin ng siyempre digital analog tester. So kung wala kayong analog tester, pwede ring digital or kung saan kayo komportable, kailangan natin to. So simple lang naman dyan. Kailangan natin hanapin yung binuksan natin yung susian na to, tinanggal natin yung cover para makita, ito yon siya. So gagapang yan dito, dito siya. Yan, ito yung mga wire na to, kung makikita ninyo may pula, may itim, may black, may blue, may red. So dahil pag siniris mo siya, ang pinakadulo nito ay matatagpuan mo siya dito mismo sa ilalim ng susian. Yan, dyan siya nakatap. So ngayon, ang gagawin natin para malaman natin na dito nga siya talaga kung saan ang live, ang ginawa ko na lang, medyo may sinugatan ko siya. Yan. Nakikita ba? Sinugatan ko siya para makita yung tanso. Yan, sa kulay pula yan, pula. So ngayon, siyempre gagamit tayo ng analog tester. So ang gagawin natin sa pag-test nito, itong pula ay dito siyempre sa positive siya. Kasi positive siya, pula represent ng positive ang pula. So ngayon, itong black na to ay negative o ground. So ito siya, ilalagay natin sa body grounding ng motor. Pwede dito sa mga tornilyo, sa mga yan. Basta dito rin siya. Yan. Kung makikita ninyo, dito sa tornilyo, sa mga bakal. Yan, dyan lang natin siya i-connect yung negative ng analog. Yan, itong tester natin. So syempre, ilalagay natin sa DC. So naka-DC na siya, bawa naka-off siya. Naka-off, ilagay natin sa DC. DC, syempre 12 volts. 12 volts lagi ang motor. Ang battery niya 12 volts, ilagay natin sa 50 kasi may 10 kulang. Kailangan natin ilagay natin sa 50 volts. So pag nag-reading tayo, kung nakikita nyo yung, di ba 50 siya? Di ba 50? 50 siya, pag nag-reading tayo, 50. Eh, dito tayo titingin. Marami kasi to. Dito tayo titingin din sa 50. Yan. Ito, ang bilang yan dito sa 50. Ito 10. 10 volts, 20, 30, 40, 50 volts. So ngayon, expected natin, kukuha tayo ng 12 volts dito sa, di ba, dito 10, 11, 12. Yan, dito siya dapat mag-reading ang 12 volts kung meron siyang power supply. So ang gagawin natin, i-on ko yon, i-on ko yung battery. Ang ignition, i-on ko. Pakita ko sa inyo. Yan, naka-on na siya, oh. Oh. Naka-on. Na-off ko. Yan. Ang green, tingnan yung green. Naka-on. Oh. O, i-start ko para malaman talaga natin. Yan, naka-on, di ba? So ngayon, iti-tester natin. Dito tayo sa tester. Yan. Itong pula, ilalagay ko na doon sa ano ko dito, yan. Sa nilagyan ko ng ano, yan. Tapos ito sa ground, body ground. Yan, ito siya dito sa body ground. Tapos, papatayin ko yung ano niya, pero naka-on yan, yung makina. Yan, bali ano lang siya. Yan, naka-on na siya. Ito, ilalagay ko siya dito sa pula. Tapos, itong isa sa body ground.
Ayun oh, kita nyo yung ano, digital, ang analog na tester gumana. Yan, gumana siya, di ba? Ibig sabihin may supply kasi naka-on siya. Yan, gumana siya 12 volts. Yan, gumana siya 12 volts. Gumana siya 12 volts. Ngayon, kung pag in-off ko yung ano dito, yung engine, yung susian, pag in-off ko siya, patay na yan, nakapatay na yan. So ngayon, pag nilabalik ko yan siya dito, wala. Wala siyang current ng supply, di ba? Kahit saan yan, wala. So safe siya pag dito mo siya nilagay. So ngayon, yan. Kapag i-on ko uli yung susi, i-on ko siya, ibabalik ko siya dito. Yan. Gumana naman, oh. Yan, gumana. Kita nyo ba? Yan, okay. So, ibig sabihin, dito na tayo magko-connect sa positive ng susian ng ignition at yung body ground dito na lang natin ilagay. Sa body ground, maghanap kayo ng malakas na supply ng ano ng body ground niya, mas malakas na body ground. Kasi minsan pag may pintura, hindi yan magre-reading. So kailangan sa body ground malakas. Pero positive, confirm na natin dito siya, ito. So sa pagtap naman yan, so di ba ito na yung ginawa natin. Yan. Para sample natin. Ayun, nilagay na natin ito. Siniris na natin dito sa kanyang positive. Tapos yung ground, ayan, nilagay din natin dito sa bakal. Yan, kinonek natin sa bakal. At ito na siya. So para malaman natin kung may power na siya, ito. Yan. Ito kasi car charger. Yan. Dito na tayo maggagamit ng charge. Ito, socket ng charger. Yan. Ipapasok natin to dito. Yan. So, i-on natin to, i-on. So, naka-on na siya. Para malaman natin kung gumagana. Ito. Dito tayo magsi-charge. Ayan na. So, nilagay na natin itong dulo ng charger. Yan. Nilagay na. Tapos itong cellphone. So, ilalagay na rin natin ito dito. Yan. So, i-check natin kung mag-charge na siya. So, itong body ground, itatap ko na sa bakal muna.
Titingnan natin. So ayan, makikita nyo, ayun o, nagcha-charge na siya o. Yan. Malabo. O, tatanggalin kong body ground. Yan, papansinin nyo to. Charging. Babalik ko ang charger, ang body ground sa motor. Yan, ayan, nagcha-charge na. O, mission accomplished, success ang ating paglinya. So ngayon, okay na, na-test na natin, itatap na natin, lalagyan na natin to ng electrical tape, titibayan na natin at i-position kung saan siya pwede ilagay. Ayun o, tapos na natin set up at i-check na natin. Ito na siya. Ayan, dito na natin siya nalagay sa may manibela. Ayan. Power outlet, 12 volts to 20 volts. So, i-on natin yung motor. Yan. Start. So, ito na. Ilalagay na natin to. Ayan. Yun. Tingnan natin. Ayun, nag-charge. 100%. Ayan. Ulit. Ayun. Ayun, nag-charge. Ayun. Ayun. So, bunutin natin. Ayan, nawala. Balik natin. Ayun, nag-charge. So, ngayon, i-off natin yung engine. Pero nakaano yan. Ayan. I-off natin. So, ayan, syempre nawala. Ayan. Pero pag i-on natin ang susian, naka-on, pwede naka-andar. Yan, naggana siya. Okay. Mga kapwa, tapos ng ating pag-connect ng ating charger, ng ating socket sa ating motor. So sana nakatulong sa inyo at pwede nyo pong gawin yan para hindi na kayo malulubat sa daan. So ayun, napaka-basic at napaka-simple. Sundin lang po yung ating ginawa, or kung di kaya, pwede nyo naman pa-assist sa mga technician, sa mga professional, or sa mga technician sa mga shop. Yon, pwede na ninyong ipagawa yan ang ganyang setup. So hanggang sa muli, maraming salamat at sana nagustuhan ninyo ang ating video. Maraming salamat at sa susunod na vlog. So bago tayo magtapos ay huwag niyo kalimutan mag-like, comment, subscribe to channel at pakipindot ng notification bell para updated pa kayo sa akin susunod pang mga video. Maraming salamat. Bye-bye!